Good morning mga ka-viewers. Tinanghali na po tayo ng gising. At sa araw na ito, samahan niyo po ako mga ka-viewers at magluluto lang po ako ng aking pong ibabaunin mamaya. At meron naman po akong ulam. Kaya samahan niyo po muli ako ngayon sa kusina. Mga ka-viewers, ang ating pong gagamitin sa aking pong ibabaon ngayon. Gagamit po ako ng sibuyas, ng bawang, ng kamatis, ng spring onion at lalagyan ko din po ng konting sili at dalawang itlog po. Bukod sa mga sangkap na ito mga ka-viewers, siyempre po gagamit din po tayo ng mantika, ng pamintang durog at lalagyan ko rin po ng seasoning at gagamit din po ako ng tubig. Magpainit po tayo ng mantika. Tanghali na kasi ako nagising mga ka-viewers, kaya mamadali po ako, kaya ito na lang po ang iulam ko. Yan na po natin yung pong sibuyas. Yan po natin kamatis. Lagyan po natin ang paminta. Lagyan ko na po yung sili mga ka-viewers. Lagyan ko na rin po ng seasoning. Lagyan po natin ng konting tubig mga ka-viewers. Kailan po natin kumulo. Tikman muna natin mga ka-viewers. Lagyan na po natin itong spring onion mga ka-viewers. Ang bilis ng luto to. <laughs> Okay na mga ka-viewers, lagyan na po natin yung itlog.
Tama-tama itong niluluto ko ngayon mga ka-viewers. Pwede po natin ito ipalaman sa tinapay. Kasi po ay minsan po ay ako po ay nagbabaon po ng tinapay. Kaya dalawa po ang purpose nito. Isang ulam at palaman. <laughs>
Wow!
Okay na mga ka-viewers, luto na po ang aking pong babaunin ngayong araw na to. Pwede na po natin patayin. Ito na mga ka-viewers, ang ating pong finished product, ang ating pong scrambled egg na meron pong spring onion. Ito po ang ibabaon ko po ngayon. Lagyan muna natin sa isang tabi mga ka-viewers. Lalagyan din tayo ng kanin. Yun. Tapos ito mga ka-viewers, maliligo na rin ako. Okay na po mga ka-viewers. At kung bago pa lang po na napadpad po sa aking pong YouTube channel, ay huwag niyo pong kalimutan na mag-subscribe and click na din po ang notification bell para po updated po kayong lahat sa mga video na aking pong i-upload. To all my subscriber, shout out po sa inyo lahat. Maraming salamat po muli sa pagsama. Bye bye po!